Hello mga ka-health! Nandito na naman po tayo sa panibagong video na alam namin magugustuhan nyo. Ako nga pala si Christina, isa akong nurse. Ngayon, tatalakayin naman natin ang benepisyo ng saging. Alam namin gusto niyo to at alam din namin na isa to sa inyong paborito. Ngayon, bago mag-umpisa lahat, please subscribe, like and comment at i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan. Nga pala, ako nga pala si Christina. Tara na! Umpisa na natin.
Magsimula na tayo! Ang saging o banana ay may malawak na pinagmulan sa tropikal na rehiyon ng Southeast Asia at Oceania. Ang saging ay orihinal na natagpuan sa malalayong kagubatan at kagubatan sa mga lugar na ito. Matagal na itinuturing na mahalagang bahagi ng pagkain sa mga kultura sa mga naturang rehiyon. Ang saging ay unang itinanim at napaunlad sa mga lugar ng Malaya Peninsula, Indonesia, Malaysia at Papua New Guinea. Dahil sa mga paglipat ng tao tulad ng mga mangangalakal at mga migrante, kumalat ang saging sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong ika-15 siglo, dinala ng mga Portuges ang saging sa kanilang mga biyahe sa Aprika at sa Amerika. Dahil sa paglaganap ng saging sa bansang Espanya, naganap ang mas malawakang pagkalat nito sa iba't ibang bahagi ng Latin America. Sa paglipas ng panahon, naging isang pangunahing produkto ng agrikultura ang saging at maraming iba't ibang uri nito ang umusbong. Ngayon, ang saging ay isa sa pinakakaraniwang prutas na kinakain sa buong mundo at nagiging pangunahing sangkap sa maraming klase ng pagkain. Ang saging ay binubuo ng ilang bahagi at ang mga pangunahing bahagi nito ay ang sumusunod. Balat o peel. Maaaring maging kulay dilaw, pula o berde ang balat depende sa uri ng saging. Laman o flesh. Ang laman ng saging o ang tinatawag na flesh ang pinakalaman ng prutas. Ito ay may malambot at malapot na tekstura at may matamis na lasa kapag hinog na. Buto o seed. Ang buto ng saging o seed ay makikita sa gitna ng bawat saging. Ngunit hindi lahat ng uri ng saging ay may malalaking buto. Sa katunayan, maraming uri ng saging na walang buto o may maliit na buto. Talbos o stem. Ang talbos ng saging o stem ay ang bahagi na nag-uugat sa puno ng saging. Ito'y nagtataglay ng mga bahagi ng sustansyang kinakailangan ng saging para lumago at magbunga. Ang iba't ibang uri ng saging ay maaaring magkaroon ng ilang kaibahan sa mga bahaging ito depende sa kanilang uri at pag-unlad.
Mayaman sa nutrisyon. Ang saging ay isang nutrisyon na prutas na naglalaman ng iba't ibang mahalagang sustansyang kinakailangan ng katawan. Narito ang ilang mga pangunahing nutrients na makikita sa saging. Potassium. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na mahalaga para sa pagpapanatili ng normal na blood pressure, pagsusulong ng normal na puso at balanseng electrolytes. Vitamin C, isang mahalagang antioxidant, ang vitamin C ay makakatulong sa pagsusuporta ng immune system at nagpapabuti ng kalusugan ng balat. Vitamin B6 o pyridoxine. Ang vitamin B6 ay importante sa metabolismo ng amino acids at produksyon ng neurotransmitters na may papel sa mood regulation. Fiber. Ang saging ay naglalaman ng dietary fiber na makakatulong sa regular na pagtunaw, pagkontrol ng blood sugar levels at pangangailangan ng gut health. Manganese, isa itong mineral na nag-aambag sa maraming physiological processes sa katawan tulad ng metabolismo ng nutrients at bone formation. Folate o vitamin B9. Ang folate ay mahalaga para sa normal na function ng mga selula at nagbibigay ng suporta sa mga buntis na kababaihan. Iron. Ang iron ay mahalaga para sa produksyon ng red blood cells at prevention ng anemia. Magnesium. Mahalaga ito para sa normal na funksyon ng muscles, nerves at cardiovascular system. Natural na asukal. Ang saging ay may natural na asukal tulad ng glucose, fructose at sucrose, nagbibigay ng instant na enerhiya. Ang pagkakaroon ng saging sa iyong dieta ay isang magandang paraan upang mapuno ang katawan ng mga mahalagang nutrients na ito. Pampatibay ng puso. Ang mataas na potassium content ng saging ay makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure na nagbibigay ng proteksyon sa puso at mga ugat. Potassium content. Ang mataas na potassium content ng saging ay makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure. Ang pag-maintain ng normal na blood pressure ay mahalaga para sa pangkahalatang kalusugan ng puso at mga ugat. Dahil sa mataas na potassium at mababang sodium content, ang saging ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng sodium level sa katawan na nagbibigay ng proteksyon sa puso laban sa hypertension. Fiber. Ang saging ay naglalaman ng dietary fiber na makakatulong sa pagkontrol ng cholesterol level sa dugo. Ang mataas na kolesterol ay maaaring magdulot ng panganib sa puso at ang regular na pagkakaroon ng saging sa diet ay maaaring makatulong sa pag-maintain ng normal na cholesterol levels. Pampababa ng panganib ng stroke. Ang mataas na potassium intake ay may koneksyon sa mas mababang panganib ng stroke, isang kondisyon na maaaring makaapekto sa puso. Ang saging ay mababa sa saturated fat na kilala sa pagiging kaugnay sa mataas na kolesterol at panganib ng cardiovascular diseases. Natural na enerhiya o booster.
Ang saging nagbibigay ng instant na enerhiya na maaaring maging kapakipakinabang sa puso at cardiovascular health kapag ito'y naging bahagi ng isang malusog na lifestyle. Gayunpaman, mahalaga pa rin ang balansehin ang pagkain at isama ang iba't ibang uri ng pagkain sa diet para sa pangkahalatang kalusugan ng puso. Regulasyon ng digestive system. Ang fiber sa saging ay nakakatulong sa maayos na pagtunaw at pagkilos ng bituka na maaaring makatulong sa pag-iwas sa constipation. Pampalakas ng immune system. Ang vitamin C sa saging ay nagbibigay ng suporta sa immune system, nagtataguyod ng kalusugan at nag-aambag sa pagsulong ng collagen para sa balat at iba pang bahagi ng katawan. Antioxidant properties. Ang saging ay naglalaman ng mga antioxidant na maaaring makatulong sa paglaban sa oxidative stress at pagsira ng mga selula. Narito ang ilan sa mga potensyal na antioxidant compounds na makikita sa saging. Vitamin C. Ang saging ay isang mahusay na pinagmulan ng vitamin C, isang potenteng antioxidant na naglalaro ng malaking papel sa paglaban sa free radicals sa katawan. Ang vitamin C ay nakakatulong sa pagprotekta ng mga selula laban sa oxidative stress. Flavonoids. Ang mga saging ay naglalaman ng iba't ibang mga flavonoids tulad ng quercetin, kaempferol at catechins. Ang mga flavonoids ay kilala sa kanilang kakayahang magtaguyod ng antioxidant activity at anti-inflammatory properties. Carotenoids. Ang ilang uri ng saging ay naglalaman ng carotenoids tulad ng beta-carotene. Ang mga carotenoids ay may antioxidant na maaaring mapabuti ang immune function at protektahan ang selula laban sa damage. Dopamine. Ang saging ay naglalaman din ng dopamine, isang compound na may antioxidant properties. Ang dopamine ay may kakayahang magtaguyod ng pangkalatang kalusugan at magsilbing protective agent laban sa ilang uri ng oxidative stress. Ang mga antioxidant na ito ay maaaring makatulong sa paglaban sa free radicals na maaaring magdulot ng oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ay may kaugnay sa iba't ibang mga kondisyon tulad ng inflammation, cardiovascular diseases at iba pang mga karamdaman. Pampatanggal ng stress. Ang saging ay naglalaman ng vitamin B6 na may papel sa produksyon ng neurotransmitter tulad ng serotonin na nagpapababa ng stress at nagpapahusay sa mood. Paggamot sa anemia. Ang saging ay may mataas na nilalaman ng iron na makakatulong sa paggamot ng anemia at pagtaas ng antas ng hemoglobin sa dugo. Pampababa ng acidity. Ang saging ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng acidity sa tiyan na maaaring makatulong sa mga taong may acid reflux o gastroesophageal reflux disease o GERD. Maraming salamat sa pagtutok sa ating video tungkol sa kahanga-hangang benepisyo ng saging. Sana ay natuwa kayo at natutunan ang mga bagay na makakatulong sa inyong kalusugan.
Kung nagustuhan ninyo ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang aming channel. Hanggang sa susunod na kabanata, ingat kayo palagi mga ka-health!